Guys, so pakita natin yung ating ginagawang gate. Kakabit na natin yung pillow block at tapos yung ating ano, at dito sila lahat oh. Ayan. <laughs> At ka tumayo.
Dito sila lahat.
<laughs> So, yeah guys, yan yung ginawa natin sa ano natin, tawag dito.
Dito sila lahat. Pillow block.
Sa Dynabolt. Ayan guys.
Binaon.
Wala tayong mapaglagyan guys. Yung ginawa natin dyan, winilding natin sa bakal. Ayan, di na natin ginamitan ng kanyang ano, ito, ng tox. Ayan, tinanggal na natin yung tox. Ayan guys. Ito naman.
Direkta na lang. Sakit mo, Randy, para
Tapos lagyan natin ng simento. Para bukas guys, matibay na. Kabit na natin yung ating pillow block.
sa Lunes mo naman kakabit yan.
Ay, linggo nga pala bukas ano. Ay, linggo nga pala guys bukas, Lunes na pala. Pero dito guys, okay. Ayan oh.
Tangina mo.
Ayan. Eh doon kasi tumama tayo sa mga pinakailalim ng poste kaya wala tayong mapag barinahan. Kaya walang kapit, kaya ginawa natin bakal.
Ah, humigpit.
So yun lang guys. Thank you for watching.